Monsterrific Halloween, magdadala ng saya sa S M Cabanatuan. Maghanda na sa isang nakakatakot ngunit masayang selebrasyon ng Halloween sa S M City Cabanatuan at S M Megacenter Cabanatuan sa, dara- sa darating na October thirty-one, araw ng Biyernes. Kaya inaanyayahan po ang lahat ng bata at pamilya na magsuot ng kanilang pinakakakaibang o nakakatakot na costume para sa costume contest o at trick or treat parade. Narito po ang schedule sa S M City Cabanatuan po ay alas tres ng hapon sa Level four Roof Park at sa S M Mega Center Cabanatuan naman ay alauna ng hapon sa Lower Ground Floor. Lima ang mananalo bilang Best in Costume at makakakuha ng two thousand pesos na S M Gift Certificate bawat isa. Mayroon ding trick or treat sa mga participating stores kung saan maaaring mangolekta ng matatamis na candies ang mga bata. Para makasali, maaaring magparehistro sa S M Mall Online App at bisitahin ang Facebook pages ng S M City at Megacenter Cabanatuan para sa kumpletong detalye. Isang Monsterrific Halloween na puno ng saya, takutan at sorpresa ang naghihintay.
Para pa rin po sa ating karagdagang anunsyo.